Hello. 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 <laughs> Antaba mo muna hello. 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 Kawai kawai dali. Kawai kawai. Kawai kawai muna. Hmm. Nay, ang itom mo gusto lumabas ng itom. Hello itom. Si itom. na sige daw sige daw sige daw puti, naman na ba si puti puti hello puti hmm. puti hello puti hello puti kaway kaway puti kaway kaway dali hello puti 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 nakakawaan so ubos ubos talaga yung kanilang feeds tree oh gi sige oh marunong ka hindi ka marunong gumapang dyan hmm, hmm. hindi ka marunong gumapang dyan hmm Mm-hmm. gumawa pang tatlong ito tatlong tatlong butiting tatlong butiting mm hmm mm hmm mm hmm mm hmm mm -hmm. Mm hmm hmm ala, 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 hmm ala ala, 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 ala. hmm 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 ang gaganda naman ninyo. Ang gaganda naman ninyo. Hmm. Ang gaganda naman ninyo. Ayan din yan. Kala puti. Saan pa puti? Ayan. Puti, puti. Wala. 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 O, sa pawe yung dalawa. <laughs> sa pawe yung dalawa ano? na, no? O, yan. No? No? ははうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんうんー Hmm. Hmm. Buyan tayo ah. Huwag kayong matalod, baka kayo maulog Baka kayo maulog Hmm? Baka kayo mahulog ah. Ang bigat na ninyo ng tatlo. Mabigat na kayong tatlo. Baka maulog kayo. Hmm. Pinakamalaki yan si Gray oh. Gray, malaki talaga yun. Hmm. Doyan, doyan muna. Doyan muna silang tatlo. <laughs> ang gulo, ang gulo. Saka tayo pa talaga ito yung ano. pa ang tatlo. Saka pa ang tatlo. Hmm. Hello.

Mm-hmm. <laughs>